Ang Anino sa Balon. Nang itapon ni nanay ang supot na iyon sa balon sa likod bahay, parang bumalik ang mundo sa ayos. Pero hindi. Ang amoy, ang malansa, matamis, mabigat na amoy ng dugong hindi dapat, ay hindi nawala. Parang kumapit sa hangin mismo, lalo na kapag gabi, lalo na kapag malapit ako sa bintanang nakaharap sa likod. "Wala na yon, anak," bulong ni nanay sa sarili habang hinuhugasan ng husto ang kanyang mga kamay pagka-uwi mula sa balon. Ang kanyang mga daliri ay namumula sa kuskos, halos magdugo na. Tapos na, pero ang takot sa kanyang mga mata ay hindi tapos. Nakabaon doon parang ang supot sa ilalim ng madilim na tubig. Pagkaraan ng ilang araw, nagsimula ang bulungan. Una, tungkol kay Mang Ben, ang katiwala sa kabilang baryo. Nawawala ang kanyang aso, isang malaking bantay na hindi madaling matakot. Ang natagpuan raw sa tabi ng kanyang kubol ay mga bakas ng paa, pero hindi pawang aso. May kasamang bakas na parang sa paa ng tao, ngunit masyadong pahaba. Ang mga daliri parang nakadikit at may bakas ng putik na madilim. Parang burak mula sa balon. Tapos, si Aling Doray. Namataan daw niya sa madaling araw, habang naglalako ng puto, ang isang ibon na napakalaki na lumapag sa puno ng santol sa harap ng bahay nila. Pero hindi raw ibon ang hugis. Parang tao pero nakabaluktot. Sabi niya kay nanay habang namimili ng kamatis, ang boses nanginginig. At ang mga mata, puti, mapuputing lahat. Tiningnan ako, parang nakilala ako. Pag-uwi ni nanay, mas lalo siyang naging maputla. Ang salitang aswang ay unang lumabas sa bibig ni Kaenteng, ang matandang karpintero, habang nagiinuman sila ni tatay sa may garahe. "Gumagala na naman raw sa gabi," bulong niya, halos hindi marinig. "Sa may bandang ilog at sa mga lugar na may lumang balon." Tumikhim si tatay, tiningnan ako sa bintana at mabilis na nagpalit ng usapan. Pero ang tingin niya, alam niya. Alam niyang narinig ko. Pero bago pa man umalingawngaw ang salitang aswang sa mga eskinita, bago pa man nalaman ni nanay ang balita kay Aling Doray, may nararamdaman na akong kakaiba. Simula nung araw na iyon na dinala niya ang karne sa mesa. Parang may Presensya, lalo na kapag mag-isa ako. Sa kwarto ko habang nagbabasa, bigla na lang magpapalamig ang hangin kahit nakasara ang bintana. Parang may humihinga sa batok ko. Minsan sa kusina habang kumakain, parang may sumisilip sa maliit na bintana sa may lababo. Isang anino na mabilis na nawawala kapag lingon ako. Akala ko pusa, pero walang pusa sa amin. At sa gabi, sa gabi ito pinakamasahol. Matapos mamatay ang ilaw bago ako makatulog, nararamdaman ko ito. Sa kabila ng pader, sa likod bahay, sa tabi ng balon. Parang nakatayo lang doon, hindi gumagalaw, pero nakatitig. Ang bigat ng tingin na yon, parang pisikal na bagay na dumadampi sa balat ko. Nakakapanghina. Minsan, parang may naririnig akong halik. Malapot, mahaba, parang naglalaway na dila na dumidila sa labi ng balon. O kaya'y isang kakatok na mahina, parang kuko sa kahoy na poste mula sa direksyon ng likod bahay. Isang gabi, naglakas loob akong sumilip sa bintana ng aking kwarto na nakaharap sa likuran. Buwan ng liwanag, maliwanag, at nakita ko. Hindi ito tao, hindi hayop. Ito ay isang aninong nakayuko sa tabi ng balon. Napakapayat, parang mga sanga ng tuyong kahoy na pinagdikit-dikit. Ang ulo nito ay nakatingala pataas, patungo sa bintana ko. Kahit sa dilim ay parang nakikita ko ang hugis, mahaba, parang itinutok na sungay, at ang mga mata, o ang mga puwang kung saan dapat naroon ang mga mata. Dalawang butas na mas maitim pa sa gabi sa loob nito, nakatingin diretsa sa akin. Parang alam nitong nandun ako, parang hinihintay niya ako. Napaurong ako, nagkanda utal-utal pabalik sa kama ko. Nagkukumot, nanginginig ng husto. Hindi ako nakatulog hanggang sa mag-umaga. Ang tanging naririnig ko bukod sa matinding tibok ng puso ko ay ang mahinang drip, drip, drip.
na parang nagmumula sa labas, malapit sa balon. Parang may tumutulong dugo na hindi natuyo. Kinabukasan, sinabi ko kay nanay, "May nakita ako sa tabi ng balon, Nay. Isang anino, nakakatakot." Nanlaki ang kanyang mga mata. Ang putla niya ay halos malakandila. Hinawakan niya ang kanyang rosaryo sa bulsa. "Huwag kang lalapit diyan sa balon, anak," mahigpit niyang sabi. Ang boses parang sinisikwa ng buhangin. "Ah, huwag kang titingin sa gabi. Huwag mo siyang papansinin." "Sino, Nay?" Tanong ko. Takot na takot na malaman ang sagot. Tumango lang siya. Ang mga luha ay namumuo sa kanyang mga mata. "Ang bagay na yon, ang bagay na tinapon natin, hindi yon basta-bastang karne. At ang bagay na nasa balon ngayon, hindi na yon basta-bastang anino." Hinawakan niya ang aking kamay. Malamig ang kanyang mga daliri. Bumalik na siya para sa kung ano ang itinapon natin. At baka gusto niyang bumalik para sa higit pa. Mula noon, ang tingin ko sa balon ay hindi na pareho. Ito ay hindi na hukay ng tubig. Ito ay isang bibig, isang mata, isang pintuan. At ang anino, ang aswang na nagbabantay dito ay parang bantay pinto mula sa lugar na walang liwanag. Nararamdaman ko pa rin ang kanyang tingin, lalo na kapag gabi kahit nakatalikod ako sa bintana, parang dumidikit sa aking likod. At ang amoy, ang matamis, mabigat, malansang amoy ng dugong babae, lalong lumalakas, lalong nakakasakal, na parang nagmumula mismo sa madilim na tubig sa ilalim, kung saan itinapon ni nanay ang laman na hindi dapat namin makilala. Ang laman na marahil ay hindi kailanman naging karne ng baboy.